Na kaagad kasi malala ho yung sitwasyon with the help of the police, kasi ho sila may police power, kailangan with them, pwede naming i-protest at isama na agad sa araw na yon kasi nasa bundok ho siya nakatira eh. So nung pumunta muna ho sa police, syempre yung aming kasamahan, at napag-alaman din namin na doon sa Hyundai Hospital, she was undergoing treatment, pero hindi naman ho nakausap kaagad ng doktor kasi wala hong ano yun eh. Biglaan ho yun para nga ho malaman ko anong totoong sitwasyon. Sinamahan ho sila ng pulis kasi malayo po yun sa bundok. So nakapunta ho sila doon at sa wikang Tagalog po, itinabi po ng aming mga kasamahan at kinausap siya. Habang yung pulis ho, kausap naman yung asawa, yung Korean, at nandun po yung anak kasi meron hong balita na pati yung anak ko wala sa piling nung ina. Pagdating po nila, nandun po yung bata at talaga pong kinausap naman po at nag-report po kami nang hiwalay po ang si Cathy at sinabi po niya sa aming mga kasamahan na hindi daw siya sinasaktan ng asawa niya at wala raw hong away lang daw po yun ng mag-asawa. So, ang ginawa ng aming mga kasamahan is pinag-iwanan po ng lahat ng pwede niyang tawagan at kami ho ay magre-report sa Manila at sasabihin yun. Ang sabi naman ho niya, siyempre po report po yun ng kasamahan namin. Yun po ang nireport namin sa Manila in October. And yun din naman po namin alam na after that date, meron din pala pong komunikasyon ang pamilya, pero hindi po namin alam na yon. At kami ho ay nagpatuloy naman pong sumasagot po sa lahat po ng mga request po ng iba-iba nating kasamahan. And then we found out what happened in January. So kami ho, eh, syempre nabigla din po, kaya kami ho ay nag-coordinate. And kausap na po namin ang Korea National Police. Nung ho may investigation, we had to inquire kasi ho nagkausap din ho namin pamilya at gustong ipauwi ang bangkay. Ang tanong ho is, ano ho ang investigasyon? Nag-coordinate po kami sa Korean Police at ang Prosecutor's Office, kasi ang patakaran dito, pag ho yung Konju Police nag-investigasyon, nire-refer ho yun sa Prosecutor's Office. At kapag ho ang Prosecutor's Office nag-order ng autopsy, it is because they have a suspicion or doubt on the investigation conducted by the Konju Police. So kami po ay nakakuha ng report at according to up to the level of prosecutor, which is provincial, yun po ang final report. So kami ho, the first thing we do is report that to Manila.
And so the body was brought home, and we found out that there was doubt from the family. So na-informan kami. Nung nalaman ho namin na merong doubt ang pamilya, nakipag-ugnayan na po kami sa police. At sinabi na namin sa kanila na merong action doon na ang local health officer ay nag-request na ng autopsy. From that moment on, nag-umpisa na ho sila ng re-investigation. They were already conducting interviews and they were reporting back to us. In the meantime, nag-iintay po kami ng autopsy report para officially ma-turn over. At si Ambassador Roy nakipag-usap na rin sa Minister of Gender Equality and Family na i-update niya rin po doon at sila po kasama rin ng KNPA nag-iintay po ng report. Kaya we have to transmit it through official channels para maging ang investigation ay official at kami, and it will be a government-to-government level. So yun po ang aming payo, pati sa pamilya. Kasama na po yung aming regional office doon. Na-contact na po ang local office doon at iniintay na lang po namin ang kopya, original po dapat, nung autopsy report, at ang embassy will monitor the re-investigation. So, hindi naman po namin napapabayaan yung kaso kasi kami ho ay nabigla rin. Kaya nga ho, after that, tuloy-tuloy na po ang coordination namin sa mga ahensya kasi ayaw po namin na meron pa hong mangyaring ganito. Kaya asahan niyo ho na susubaybayan din po namin itong kaso.
Ma'am, i-add ko lang po, according to dun sa kapatid niya, nagsumbong po yung si Cathy na parang ginagawa siyang prostitute. Pinagamit siya sa ibang lalaki.
Sa news talaga, lumabas.
Alam mo, sandali, ha? To be fair, no? Sa, Ano, hindi naman na yung porke asawa ng Korean, ganun na talaga.
Opo, opo. Tama lahat.
Hindi naman lahat na Korean masama.
Opo.
Merong masama, merong hindi.
Oo.
Although most of us here are married to Koreans. Pero in the case na sinabi na prostitute, according to the first report, si Cathy ay may just a kind of mental depression.
Yeah.
So, sa experience ng mga Korean, kung sino tatanungin ninyo, ng mga Koreans, to be fair sa mga Koreans, ha, Hindi sila seloso sila. Hindi sila basta-basta na may mag-ano sa asawa nila. Eh bakit yung asawa na tagapundukin yun tapos ipagamit niya sa iba yung asawa niya? But just a kind of, ano ba, walang reality. So, mahirap na mag-conclude tayo kaagad ng ano.
Ma'am Fe.
Oh, kasi kagaya na sinabi na may foreplay. Kaya let us wait kasi dapat government to government kasi mahirap din na masisiraan ang Philippine government sa Korean government. Let us respect one another.
Correct.
Hindi yung iaano natin, i-exaggerate natin yung report, lalo na sa FB. Kasi, oo, kasi yun ang famous ngayon sa mga Pilipino, kahit anong lahi, ano. So, mahirap kung meron tayong mga personal na ano, hindi natin iaano sa public. Iaano natin ng private. Kasi natatakot na tuloy yung mga ibang Korean.
Excuse me po. Kunting debate lang po at malalim na po ang oras. Sila lang po ang may karapatan sumasagot yan.
Pwede ka na magsalita lang po. Sandali lang. Sandali lang po. Para po ano, bigyan po natin ng ano rin, kasi syempre emotional yung topic, maraming lumalabas na emotion. Ang gawin na lang po natin ngayon yung may forward-looking. Sa ngayon po kasi, karamihan ng mga naririnig natin sa balita, in the absence of an official communication, as it is, speculation pa lang po, as it is. Yung pong rumors na yon, yung pong speculation, hindi pa po natin alam officially kung totoo or hindi. So, hihintayin po namin yung official at makakaasa naman po kayo as soon as matanggap yung official na communication, ipapadala din po yun dun sa South Korean government. Ang ano lang po sana, isa rin namin gustong i-emphasize, and this is isa rin to sa dahilan kung bakit na-discuss nga ni Consul General kanina na i-strengthen yung network ng spouses. Bakit po? We can expect po halimbawa ang isang tao pag depressed siya, kailangan niya ng may makakausap. Yun po yung importance ng network, yung support group. Lalo na po sa mga kababayan na natin na malayo sa Seoul. Halimbawa, meron po siyang makitang Pilipino, minsan magtitiwala siya, mag-open up siya. Minsan, hindi siya magtitiwala. Hindi niya sasabihin kung ano yung nasa utak niya. Pag nangyari yon, dapat meron pa rin siyang makitang ibang tao na pwede niyang pagsabihan. Dito po papasok yung network ng spouses. Kasi kayo rin po yung may access sa government resources, kayo rin po yung may access sa mga lugar na hindi maabot ng embassy kasi malayo, kasi marami pong Pilipino sa South Korea. So ito rin po yung dahilan kung bakit tayo may Leaders Forum. Kasi kailangan po na kayo po ang extension basically ng embassy. There are 50,000 Filipinos po in South Korea. The only way po na marating yung karamihan sa kanila ay kung magtutulungan tayo. So in the case of, dito po, yung unfortunate case ng isang Filipino na nag-suicide, Kung titingnan lang po natin, forward-looking tayo from this point lang po. Halimbawa, mula ngayong oras na to, habang nagmi-meeting tayo, i-strengthen pa po natin yung existing network. Hindi po enough, tingin ko, na merong network of spouses sa Incheon, na merong network of spouses sa Daegu. Ako personally, ang tingin ko, dapat yung network ng Incheon, ng Daegu, ng Paran, lahat po sila magkakakilala. Kasi sila po eventually yung magpo-provide ng support network.
그렇지.
At hindi lang po ito sa organisasyon, kabilang din po dito yung churches and yung different Filipino groups. So, ano lang po, as it is, makakaasa naman po kayo, no, na whatever it is that we do as a community dito sa Korea, kung nag-uusap tayo, kung open, mas marami tayong magagawa. And I think you know it firsthand. So, ipagpatuloy lang po natin. And in the case of sa spouses, we really strongly encourage you to build a very strong network na pwedeng lapitan, hindi lang namin, kundi ng mga Pilipino na for whatever reason, hindi rin siguro namin maabot. Okay, maraming salamat po.
Tatang.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Eh, hindi ko po alam kung kanino po i-address yung tanong ko. Pero for the benefits of the APS po ito.